Ayan, magandang araw mga kababayan. Maghahanap na naman tayo ng bibidyohan natin ngayong araw mga kababayan. Araw ng Sabado ngayon. Magandang umaga sa inyo, magandang tanghali. At kung saan man kayong dakong mundo ngayon, kumusta na lang kayo lahat. At may hilingin lang si Kuya na kung saan man dakong mundo ito, napapanood nyo yung mga video ko ay sana pak- paki-like na din at paki-comment para po malaman ko kung hanggang so, kung hanggang saan umabot ang ating video. Yan lamang mga kababayan, maghahanap muna tayo ng magiging sakay natin ngayon para sa video na to. Ayan, magandang araw mga kababayan.
Umorder.
Meron pa, meron tayong pasahero ngayon, hiniling niyang magpa-video sa atin at i-upload daw natin.
Oh, sige.
Ipakikilala natin sila taga Tacloban.
Yan.
Ayan. Ayan si ate, gigil na gigil. <laughs> Ate, anong pangalan niyo, te?
Bambi po.
Bambi, ano ang apelyido ni madam?
Chu.
Yun. Taga saan?
Tacloban.
Tacloban, ayan. Ayan si ate, anong pangalan ni ate?
Rhea.
Pakilakasan, ma'am.
Rhea.
Ria.
Martina.
Ayan. Si sir, ito katabi natin si sir.
Hi. Hi, papunta kami ng Baclaran.
Ayan.
Oo. Simba muna kami.
Ayan, magsisimba daw muna.
Oo. Oo.
Si ma'am, anong masasabi niyo ma'am ngayong araw dahil kayo ang nakabidyo ngayon?
I'm happy
<laughs> Ayan.
na ikaw ang
Ano sila, mga kababayan?
ikaw yung taxi driver.
Magsisimba muna. Actually, mga every six months kayo napupunta ng Maynila, ma'am, na?
Ah, ah.
Ayan.
Yes. Oo.
Kaya bihira sila, ma'am.
<clears throat>
Ngayon, ma'am, hilingin natin mag-shoutout ho kayo doon sa probinsya nyo. Nasa channel kayo ni Kuya Taxi Vlog.
Hi mga taga Tacloban, taga Palo.
Sige po, ma'am. Mangumusta ho kayo sa taga, taga, taga Tacloban.
Oo. Oo. Um,
<laughs> Si Kuya.
ay, Ate Nora, Mami, Mami Nora, yung taga Noah's Ark.
<laughs>
Good morning.
Ayan.
Uh, sunod kasama ka namin.
<laughs>
Upod ka namon, sunod. Oo. Baka di kita Manila. Oo.
Ito mga kababayan, si ma'am, hilingin natin na mangumusta siya doon sa lugar nila. Sa Tacloban. Madam, mangumusta na kayo doon sa lugar niyo, madam.
Kumusta sa inyo?
Ayan. Mad
Nandito yung vlogger na taxi driver na pogi.
<laughs>
<clears throat>
Si madam, anong pinagkakabalan sa probinsya?
Wala, nangangalimos. <laughs>
<laughs> Ay, mga taga Tacloban, shout out sa inyo lahat. Ayan, produkto nyo, taga rito. Ay, sakay natin ngayon. Ayan si sir, oh. Titingnan natin si sir. Ayan lang ang... Ayan, oh, gandang lalaki ni sir, oh.
Hi. Oo, 'di mas maganda ka, mas ano ka, pogi ka.
<laughs> Ayan.
<laughs> Oo.
Paano po yan, ma'am, pag pumupunta kayo dito, nag, nagbabas lang po?
Nag-eroplano, nagkaka every ano, mm, every six months nandito kami.
Ah, aeroplano.
Nagpapacheck up
Oo.
Ah, nagpapacheck up si ma'am.
<clears throat> Mm.
sa Saint Luke's. Tatlong araw lang kami dito.
Ayan, pumunta sila ma'am dito dahil mamimili yata sila ng gamit ng kanyang dalaga.
Kung anong magugustuhan,
Oo, kung anong magugustuhan. Kasi,
bibilhin lahat basta may pera.
<laughs>
Kung walang pera, hindi makakabili.
bali senior high ka na ate na.
Oo.
Hmm.
Ayan si ate, oh. Shoutout mo yung mga classmate mo ate.
Oo, oh, mahusay daw akong baby 'no? Oo, oo.
Oh, ayan, shoutout mo na yung mga classmate mo.
Oo. Oh, classmate mo anak.
Mamaya alas tres naka-upload na to.
Hmm. Oo.
Shout out kanda ano Liana.
Oo.
Sige, huwag ka mahiya.
Okey.
<laughs> Ayan sila, ayan, mga kababayan.
Oo, shout out sa mga bugto ko, kan Jessica, oh, kanda Effie, oh, kanda Ellen, tapos kanda yung mga brothers ko.
Ayan.
Yun, first time nakaano kami ng vlogger na taxi.
<laughs>
<laughs>
Social ito na vlogger.
First, first time ba sa vlog? First time sa video, no?
Yeah, first time namin, oo.
Ayan. Ngayon, na, mamaya niya nasa YouTube na kayo, mga...
Oo.
Siguro kar- kadalasan ko
Oo.
Sa brother ko sa U S, si
kasing upload. Ayan.
Ay, oh, makikita yan ni Mano Edwin.
Edwin.
Oo.
Ayan. Sige, i-kumustahin niyo po.
Oo, tapos yung kapatid ko dun sa Australia si Marcia.
Sa sister ko, Celeste.
Oo, kapatid ko sa U S si Christina, oo.
Si Ami.
Ayan.
Kikita sila yung mga kapatid ko sa Australia. Next week alis sila.
Ayan si ate, oh.
Oo. <clears throat> Mm.
Ilang taon na si madam?
Sa tingin mo, how old I am?
Ayan, nagpapahula si madam. Mukhang may pa, ano, <laughs> may pa-bonus.
Hulain mo.
<laughs>
Hulain mo.
<laughs>
Siguro mga forty-three?
Wow, thank you so much. You look, I'm, I look like forty-three years old.
Ilang taon na ba? Ilang taon na?
Thank you, thank you.
<laughs>
I'm going to sixty-three, my, my friend.
Uy, bumaba ng twenty. <laughs>
Oo. No, it's true.
Ah, sixty-three na siya.
Oh, okay lang.
Mm. <clears throat>
Healthy lang si madam.
Oo.
Oo.
Eh, sige lang, mahaba pa naman yan. Nakaka five minutes pa lang tayo.
Ah, oo.
Oo, ayan.
Eh, uh, kahit mga ten to twelve, fifteen okay lang.
Ilang minutes ang kuwan? Ah, oo. Mm.
Ayan mga kababayan, hiniling ni ma'am na ano na magpa-video ngayon dahil para memorable nila to dito sa Maynila na first time daw nila na vlogger yung naging driver nila.
Taxi.
Kaya
Yes, oo.
For the first time.
Hmm.
oh, okay. Talagang hiningi ni madam na magpa-video sa atin para ano, para makita sila sa buong mundo.
Oo, at saka makatulong din kami sa inyo, ah, makadagdag sa ano mo, sa mga
<laughs>
Para magkapera ka, mang, hindi ka na maging taxi driver.
viewers, ah, sa mga ano mo.
Wala pa tayo dyan ma'am kasi nasa dadaan pa tayo sa tamang proseso dahil
<clears throat>
Ay, hindi mo lang alam.
wala pa tayong, sana mag ano, magdilang anghel po kayong tatlo kasi dadaan tayo sa proseso sa magano na rin naman ako, mag hinahabol ko lang talaga maka one K.
<coughs> Maanghilan ka talaga. O kaya nga, sabi ko sa'yo mag-vlog ka para makatulong kami sa'yo.
Oo. Pa- para mapanood nyo to, naka-subscribe kayo doon sa ano ko.
Para hindi ka na mag-taxi driver.
Oo, tignan ko din.
Para mapanood nyo po yan mamaya. Oo.
Oo, mm.
Maparehas ka na kay Whamos.
<laughs> Sana. Pero usually ma'am, ang purpose ko dito, hindi lang sa taxi tayo magbibigay ng libre, pati sa mga biyaheng probinsya, magbibigay tayo dyan.
We are praying for you.
Once na ito lumaki, kasi kailangan natin ng suporta ng ating mga subscriber, mga viewers. Ayan na ma'am, ayan mga kabayan, nandito sila ma'am.
Oh, Baclaran Church na.
Oo, Baclaran Church na yan ah.
Ang Baclaran na.
Oo, Baclaran na, oo.
Oo.
Pira ito ang balay dyan.
Ay, kutila, mm.
Ito kasama ko. Ayan na.
Oo.
Ayan na.
So, hay, na, nan paralito.
Ayan sila ma'am. Oh.
Pasok muna tayo ng simbahan.
Ayan mga kabayan, ang video natin tampok ngayon.
Ano kita may kalsada?
Mm.
Sila ma'am.
Iikot pa siya?
Hindi na po, yan na po.
Di na, amo na siya.
Oh.
Dito na.
Bali paglabas nyo dyan, sir, mamaya, ayan lang yung pamilya, no? Pasok na lang po kayo dyan. Kasi mahigpit na dito. Ta tamo, bawal nga dito ang parking.
Oo, mm.
Oo. O ma'am, huling ano sa ano.
Okay, bye.
Oo.
Oo.
Bye, thank you sa vlog.
O sige, para mamaya
Thank you sa vlog.
Oo.
mapanood po kayo, sir.
Okey.
Ah, ah, ah.
Oo.
See you again.
Sige, sige, sige.
Okey, ba-bye.
Okay, thank you sa vlogger.
Thank you, thank you, thank you mga kababayan.
Okay, bye.
Taga-Tacloban sila mga kababayan at sila ngayon ang tampok ng video natin mga kababayan. Maraming salamat. At sa mga taga ano, Tacloban, shout out sa, sa inyo lahat. Pasupport na lang sa video namin at araw-araw natin gagawin ito bagamat ilang balit pan three days kasi ngayon wala tayong ano, wala tayong upload ngayon, pero ngayon ito ito i-upload natin. Mga kabayan, sana suportahan nyo si Kuya sa mga susunod pa nating video. Bye-bye sa inyo lahat at araw ng Sabado ngayon.
Maglaba muna tayo mga kababayan, yung mga nanay. Joke.